Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Siyempre dito lang sa Arvz Medical TV. Yan. Ngayong gabi mga idol, magbibigay din naman ako ng panibagong kwento, panibagong istorya, panibagong pag-uusapan natin o paghuhuntahan natin. Ang topic natin ngayon mga idol ay tungkol sa joint pain. Ano, pananakit ng mga kasukasuan, ng mga buto-buto, ng mga kalamnan. Pangkaraniwan nararanasan natin ngayon, kung napansin nyo, medyo bata na ang tinatamaan ng ganito. Hindi na yung matatanda lang. Ano, dati nung una kung naalala nyo, nung panahon ng mga lolo natin, talagang matatanda lang yung nakakaranas nito. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon, kahit ikaw, kahit ako, kahit sila, kahit tayong mga kabataan, wow, nakasama sa kabataan, <laughs> ano, kahit tayo, nakakaranas na nito. Ako, no isang araw, di ba, naikwento ko sa inyo yung joint pain ko habang naliligo. Ano, biglang nagkaroon ng muscle, ang tawag doon, problema, ano, sa biglang parang umurong yung muscle ko na nahatak, nagkaroon ng masakit na joint kasi yung pagkakahatak yung sa spinal cord ko, naramdaman ko yung joint doon sa pinagkrusan ng braso, ano, dito sa may balikat. Yung masakit hanggang ngayon, masakit pa rin siya. Pero yun nga, hindi naman magic yung paggagawa natin ng pamamaraan para maibsan o mawawala ng mabilisan ang sakit na to. Pero syempre, mag-share pa rin ako ng mga ginagawa ko, mag-share pa rin ako ng mga research ko, mag-share pa rin ako sa inyo ng mga magandang gagawin natin sa ganitong karamdaman. Yan. Ano nga ba yung pinakamagaling na gawin para medyo mabilis, para medyo mag-okay yung pananakit ng ating mga joints, ng ating mga kasukasuan? Ano? Ako, pangkaraniwan kong nararanasan, yung dito nga, sa likod. Kalimitan kasi, nagkakaroon ng problema yung mga muscle natin dyan kapag stress sa trabaho, maraming naiisip, madaming ginagawang trabaho, madaming pinuproblema ang trabaho, kulang na sa tulog, at syempre, dahilan ng lifestyle. Ano, ang pananakit, itong dahilan kung bakit kahit tayong mga kabataan o mas bata pa sa atin o mas bata pa sa akin ay nakakaranas, nakakaramdam ng ganitong problema dahil yan sa lifestyle natin. Hindi na yung matatanda. Dahil yung mga matatanda, Nung una, sila lang ang may ganitong kondisyon. Kahit dahil umuurong, sinasabi natin umuurong na yung mga litid nila, bumabagal na yung metabolism nila, yung panunaw nila, yung pagpapangsyon ng mga vitamins and minerals na nasa loob, na kinakain natin papunta sa mga bumabagal na. Ganun talaga yung mga matatanda, no? Pero ngayon tayo, nagiging ganun na rin tayo dahil sa lifestyle na ginagawa natin. Makabagong lifestyle natin, modern lifestyle, pinabilis na lifestyle, <laughs> pinabilis din ang buhay. Yan. Pinabilis din ang mga sakit. Maaga tayo nakakaranas ng iba't ibang klaseng sakit, hindi lang joint pain. Ano? Ngayon mga kaibigan, ano ba ang pangkaraniwang tawag sa sakit na to? Ano? Siyempre, bata pa lang tayo, napapakinggan na natin. Arthritis, rayuma, ano, gout. Yan yung mga pangkaraniwang katawagan sa mga sakit nito. Madaming iba't ibang tawag dito. Yung arthritis, parang madaming klaseng arthritis eh, iba't iba, ano, kasama na dyan yung gout, yung rayuma at iba pa, ano. At siyempre, pangkaraniwan nating alam, ano, wag na natin pag-usapan pero itakal na nating mabilisan, saan nanggagaling yung pananakit na to? Ano? Ano yung dahilan ng pananakit na ito? Pangkaraniwan niya bukod sa lifestyle, nakakain ka ng ganito, na-overfatigue ka, nasobrahan ka sa trabaho, tinamaan ka ng, halimbawa, nahampas ka, o kaya ay nagbuhat ka ng alangan, nasuklo yung parte ng katawan mo, yun yung pangkaraniwan na nagtutuloy sa arthritis o gout. Ano, kalimitan niya, nagtutuloy-tuloy na sa mga joint pain talaga ng tinatawag natin rayuma. Ano? Ano yung gamot? Ano? Kalimitan kasi, dito tayo nahihirapan dun sa gamot. Kasi, inom tayo ng gamot, halimbawa ay yung pantanggal ng mga kirot, ng mga sakit, ano, yung katulad ng mga mefenamic at saka kung ano-ano pang mga gamot, yung pantanggal lang, yung pain reliever, ano, pain reliever, yan yung kalimitan na iniinom natin, o kaya naman yung anti-gout, ano, yung allopurinol, at yung kasi yung iniinom ko dati eh. Kaya ako nasabing dati, kasi na-allergy na ako. Last night lang, na-allergy ako dun. Nagising ako, sobrang kati ng katawan ko. Pantal-pantal yung lahat ng mga part ng katawan ko na may maninipis na balat.
Talagang namantal, katulad nitong ganito, itong labi, itong mata, lahat na may maninipis, katulad nitong ito, to. Tabihan ng mga kukong ito, lalo na yung paa, yun yung paa ko hanggang ngayon, oh, meron pa. Yan. Na-allergy ako dun sa gamot na to. Kaya namumroblema nga ngayon ako kung ano yung gagawin ko, ano yung iinumin ko ngayong gamot, kasi natatakot na akong inumin ulit. Sigurado ako mangangati na naman ako buong katawan. Yun. Yun na nga, dito tayo namumroblema sa gamot dahil kalimitan kapag ininom natin yung ating pain reliever, mawawala siya pero mamaya masakit na uli. Mawawala siya, yung iba, yung may rayuma talaga, yung may gout. Kahit na uminom ka nito, paga pa rin. Ano, paga pa rin yung parting yon, meron namang sumasakit pa rin, o kaya pilay ka pa rin, o hindi mo pa rin magamit yung parte ng katawan mo na namamaga o nananakit. Ano, namumula. Yan yung pangkaraniwang nangyayari sa atin. Minsan tumatagal. Ngayon, bakit ganun yung nangyayari? Kasi ginagamot lang natin doon, tinatanggal lang natin doon yung kirot. Ano, tinatanggal natin yung kirot. Ngayon, yung anti-gout naman, ano, yung anti-gout, pinapalakas lang natin yung ating, ano, yung ating, ang tawag to, hinaharangan lang natin yung gout natin. Ano, hinaharangan natin yung gout, hindi rin siya agad-agad nawawala. Ano, kasi nandun pa yung dahilan kung bakit pumapaga yung gout natin. Ano, pinaninipis mo lang yung ano, yung pagkapaga ng gout, ano, doon sa anti-gout. Pero andun pa rin yung dahilan. Ano, parang yung ano, yung pagkirot, ininuman natin ng anti-kirot, pero mamaya pagka wala na yung bisa ng gamot, mararanasan natin, mararamdaman lang din natin. Bali, pinatulog ka lang para makapagpahinga ka, itatago nila yung kirot, ano, parang pinamanhid, ano, pinamanhid lang yung katawan mo para hindi mo maramdaman yung sakit, yung kirot na nadulot nung arthritis. Ano, yun yung nangyayari sa atin mga idol. Ngayon, ano ang dapat natin gawin? Diet mga kaibigan. Ano, kailangan natin ng diet, kailangan natin ang pagkain ng masustansyang pagkain na kung saan puno ng protina na makakatulong para hindi mamaga yung gout, para hindi magkaroon ng rayuma, o para hindi manakit yung mga kasukasuan natin. Ano? Kasi yung mga kabataan talaga, yung bago pa mga kabataan, nung tayo pa, hindi naman tayo nakakaranas nito kasi malakas yung resistensya natin. Ano? Tapos yung kahit pa sa lifestyle, Inaabuso natin ng ating katawan dahil sa lifestyle, hindi naman natin nararanasan to kasi malakas yung resistensya natin. Pero yun nga, dahil sa lifestyle, mabilis humina yung resistensya natin at naramdaman natin to. Ngayon, yung mga matatanda dati, hindi nga siya sa lifestyle, pero pagdating ng pag-edad o pagtanda, humihina yung resistensya, humihina yung katawan nila, kaya nakakaranas din na sila nito. Ano? Ngayon, para masuportahan natin yung ating iniinom na gamot para matulungan natin na gumaling tayo o mas matagal bago bumalik yung pananakit nito, kailangan tulungan natin na kumain tayo ng tamang diet. Ano? Tulungan na rin natin ng pag-inom ng mga bitamina, kasi vitamins naman ang kailangan ng mga buto natin. O ano, B-complex. <laughs> Ano, napaka ano, multivitamins, B-complex, vitamin C, kahit saan mga sakit, yan yung pinapayo natin lagi. Kasi yan yung kailangan ng katawan natin. Ano, good nutrition. Ano, ayan. Pagdating sa diet, ano yung mga diet? Ano, alam na natin kung ano yung mga nakaka-trigger sa atin sa rayuma eh. 'Di ba? Alam na natin. Kaya nga iniiwasan natin yon. Ngayon, hindi natin alam kung ano naman yung good diet para sa atin. Yun yung pag-uusapan natin din mga ka-idol. Kasi ito yung makakatulong sa mga gamot na iniinom natin. Number 1 mga idol, yung cherries. Alam mo yung mga cherries? Ano, yung mga cherries, yung pamilya ng cherries. Yan. Makakatulong yan sa atin. Ito ay sa research, ano, may mga company na nag-research na ito ay makakatulong. Yung mga strawberries, maayos din yan, mga ganon. Ano, tapos yung mga avocado, ano, magandang diet sa mga may rayuma, yung avocado. Dati hindi ko matandaan na, may nakapagsabi sa akin doon sa avocado na nakakasakit na, ano, pero ng rayuma daw, nakakarayuma. Pero sa dami kong nabasa, sa dami kong, kahit doon sa mga social media, recommend lagi yung avocado. Ano, nare-recommend lagi yung avocado. Ang isa pa daw sa maganda para sa mga may rayuma o gout o pain, yung ano, joint pain, ay watermelon. Ano, yung mga pakwan, napakaganda din daw niyan. Ito po ay ayon po ito sa pag-aaral ha. May mga company na nag-aral na ito po ay rine-recommend. Mamaya babanggitin ko yung tatlong company na research ko na ito yung mga itinuturo nila. Ano po? Broccoli. Ano po? Kasama po sa listahan yung broccoli. Yung spinach po. Ano? Kaya, ayun. Kaya pala si Popeye. Kung natatandaan nyo, bata tayo. Si Olive at saka si Papa, binibigyan ni Olive ng spinach si Popeye para lumakas. Ano? Kaya pala yun yung ano, kasi nga, spinach pala ay pampalakas ng resistensya, pampalakas ng immune system, pampalakas ng muscle. Ano? Hindi sumasakit ang kasukasuan kapag ka nakapag-spinach. Kaya pala si Popeye kumakain ng spinach. Ngayon, malinaw na para sa akin yon. Garlic po, ano po, kasama din po sa listahan ng garlic at <clears throat> ang red at saka green pepper, yung berdeng, ano ba pepper? Fruits pa siya o gulay? Kasi nakakain siya eh. Pinapapak din yan eh, yung green pepper. Ano siya, medyo matamis-tamis. Tsaka doon sa mga ano, sa mga pizza ko na, ano nyo, ako mahilig ako doon sa pizza eh, yung mga sili na berdeng ganon, yung pepper. Kinakain ko talaga, yun yung una kong kinukuha. Gatas po. Ayan, para sa buto nga po talaga to, no? Sa muscle, sa buto, yung gatas po. Kung katulad ko na may problema sa sikmura, nakakabili naman po ng gatas na galing sa <coughs> ano po, sa gulay. Ano, katulad po ng mga beans. Ano po, may mga ano po, may mga nabibili tayong ganyan. Ano po, yung katas ng tokwa, <laughs> ano ang tawagin natin. Yan. Natural fruit juice. Yan. Dahil nga may mga pinag-usapan tayo, mga cherries, avocado, watermelon, yan. Pwede po natin siyang gawing juice. Ano, mas madali kasi iinumin na lang natin, mas mabilis to namin sa katawan, mas madali mag-function. Kasi yung vitamins and mineral niyan, sasama na agad sa dugo, papasok agad kung saan dapat pumunta. Ano, kaya mas maganda, kaysa doon sa ngunguyain mo pa, ano, mas madali, mas maganda yung fruit juice. Ano. Siyempre, tamang pag-inom po ng tubig. At red wine. Oh, yung mga ano, 'di ba? Bawal yung ano, bawal yung alak, ano, bawal yung alak. Ngayon, huwag ka naman magpapakalasing, shot lang. Eh, ayan oh, may red wine ako dito, oh. May red wine tayo dito, meron pang laman, oh. Shot lang. Pagka nag-shot ka ng red wine, ilang shot lang. Adi, tama-tama, oh, nakatikim ka ng alak. Ano, 'di ba, yung mga manginginom, ang hirap talagang iinom sila kasi kailangan nila, hinahanap-hanap nila yung alak. Ngayon bawal, nahihirapan sila. Ngayon hindi ka na mahirapan kung nagiinom ka kasi pwede pala yung red wine. Mag-red wine ka na lang, pare.
At dahil rekomendado pala yung red wine. Brown rice. Yun, kalimitan sa mga Pinoy, ang kinakain natin ay white rice. Ano, yung kaning puti. Ngayon, kahit saan sakit, alam niyo ba mga idol, kahit saang sakit, ang isa sa nagiging dahilan ay yung pagkain ng kanin. Kaya nga lagi tayong dieta sa kanin. Ngayon, kahit saang karamdaman, saan sakit, laging recommend nila brown rice, red rice, black rice. Kaning makukulay. Ano, yun ang dapat natin kainin. Kaso nga, pagdating dito sa atin sa Pilipinas, mahal yung mga bigas na yan. Ano, minsan hindi natin kaya. Pero paminsan-minsan pag ano, pwede pala natin gawing diet yung brown rice o color rice, <laughs> ano, di kulay na kanin. Yan, kailangan pala natin yon. At yung mga oats, ano, yung mga oats, mahalaga pala yon para sa atin. Ano, ngayon mga kaibigan, sana naibigan nyo itong kwentong ito, yung share kong ito. Ito po pala ay nagmula, o na-research ko, nagmula sa mga company, katulad po ng www.healthline.com.ph. Yan, thank you. Isa sila sa nabasahan ko nito, saka po sa www.rightmed.com.ph. Yan. Alam naman natin yung RiteMed, maraming mga gamot na nabibili tayo na gawa ng RiteMed. At ito mga suggestion na ito, kasama sila sa nagbigay ng suggestion ito. Saka po sa www.arthritis.rig.living. Ayan. O, di ba? Nag-research tayo para sa nararamdaman natin. Kaya ano pang ginagawa natin? Sundan natin itong listahan to para kung sa ganun, mabilis o madaling gumaling ang mga nararamdaman nating pananakit ng buto ng mga kasukasuan. Sige po, bye-bye po at God bless you. Kita-kita tayo sa mga susunod pang mga video. Pakishare naman ng vlog nating ito.